ganyan. Malangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano naman? Oh, six then. Patay ka, may mo. 1, 2, 3, 4, 5 Ah, dandan lang. Ay, karuan. Nagagalit niya pag masakit eh. One, two, three, four, five, six. Ay, oh. Oh, three. <laughs> One, 2, 3. two, <laughs> three. <laughs> Si ata eh. Oh, six. <laughs> One, two, three, four, five, six. Maganda yan po. Nakalimutan niya yung ano. Yeah. Oy, yung ito bilang. <laughs> Wala ko. Oy lang yan. One, two, three, four. Oy! Three Tanya <laughs> <laughs> ka. Kalog, kalog. Kalog, kalog. Oh, Oh. Kalog, kalog itlog ni Hayaw. Oh, five. One, two, three, four, five. Sakit. <laughs> Tunog yung kamay eh. Oh, ilan yan, ilan yan, ilan? One, two, three, four, five, Oh, six, nine. Hahaha. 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 yan.

Oh, oh, napitik din nang na <laughs> Oh, na. na. Sabihin <laughs> Oh, ang mo. To. <laughs> Kinala oh, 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 oh. niya, parang oh, lahat lang, lang Oh, six. Oh, one, two, three, four, five, six. Oh, ina lang yun, ah. Oh. Oh, ikaw na. Wala <laughs> oh, niyan. One, two, three. <laughs> oh, ito Ayun na, Oh, one. Dapat

O, sa ilong naman niya. Ay, oh, ito na. Oh, oh, sa ilong, oh, sa ilong sa ilong 1, two, three. Ay, okay. Ina, o, sa tainga na lang. Ina lang. Dali, ganito, sa tainga. Oh, ikaw una, oh, tainga naman, tainga. Dali. O, saan lang pipi, Kamay lang? Bakit ng kamay? Ilong naman, dito ilong. ganto. oh. Hina <laughs> lang, up na lang. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Ayun na ay, taloy. Saan pipitik? Kamay? Ilong nga, ilong. Oh. Ikaw naman daw. Ikaw una, o. Oh. Dali, o. Oh. O, oh, three. O, oh, pitik mo ilong papat, dali. Dali, three, dali. Pitik mo ilong papat, dali, three, dali. O, malaglag ka dyan. Bunting to eh. Wala, natatago niyo na yung dice niya. <laughs> ilong, ilong papa, pitik mo. Dali, 3. Dali. Pag... Pag talo ka, ilong papa, pipitik ko. Pag panalo ka, ikaw pipitik sa akin. Dali. okay game? Dali, game na. Oh, game, na, eh. <laughs> na dali. Oh, game na daw. Game na daw. Uh, game boy. na. Sabi papa ilong, mo, game na. Ilong, ilong daw, papa mo, pipitik ko. Oh, Ayo na, lakas mo to. ingat na lang ni Papa. Nasaktan si Sakit ka, tingin nga mo, sakit. Tingin nga. Oh, deman puna eh. Oh, wala man eh. Oh. Ipitig natin tayo Papa ka to. Ang oh. to. Tewa naman. Lari ikaw pag ikaw naman pipisik mo din papa dali 1 2 3 4 5 ay kala lang 1 2 3 kagalit asal talo <laughs> asal na kay hindi mo Ya, sampai. Ya, Mm. Hindi eh, man magakamay mo, oh. Ilong na lang para tanggal si Pon. Ah, ilong papa pipitik natin. kanino oh, mo. Kalino ilong? Ha, pipitik. Ito, kiss nyo. ilong pipitik natin? Ha. Kalino ilong pipitik natin, yaw? Yaw, ilong ilong. Yaw, ilong na lang ni Mama. Yaw. Yaw.